In the heart of changing lives.
one oh five point one Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete singko ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Paglilitis ng mga korte laban sa mga kaso ni Apollo Quiboloy, sinimulan na ayon sa D O J.
Alyansa ng Pilipinas at U S rock solid ayon kay Blinken.
Ang D F A naman mga kabrigada itinaas na sa Crisis Alert Level three ang sitwasyon sa Haiti.
Senator Tulfo nag-walk out sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order.
Pagsasamantala at pang-aabuso sa ilang protected area sa bansa kasama na hurian ang Chocolate Hills at Mount Apo, paiimbestigahan na rin sa Senado.
At Bucor Deputy Pereras target umano ng mga salarin na bumaril sa sasakyan ni Bucor Chief Catapang sa Skyway.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, March twenty, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sinimula na ho ng Davao City Prosecutor's Office ang paglilitis laban ho kay Pastor Apollo Quiboloy at ang mga kasama nitong sina Jacqueline Roy, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada at Sylvia Cemañes. Ayon ho sa Department of Justice, nahaharap ho ang mga ito sa mga kasong sexual at child abuse. Inendorso din ng Davao City Prosecutor's Office ang reklamo para ho sa Qualified Trafficking in Persons laban kay Quiboloy na pangunay o sa pangunahing tanggapan ho ng D O J. Nabatid na nilagdaan na rin ni Senate President Migz Zubiri ang arrest order laban ho kay Quiboloy dahil ho sa pagtanggi nitong dumalo sa investigasyon ng Senado.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na kinakailangan na gumawa ng mas epektibong aksyon ng Pilipinas para ipagtanggol ang teritoryo nito sa South China Sea. Anya, patuloy na raw kasing lumalaki ang banta sa pinag-aagawang teritoryo. Gayunman, sinabi ni Marcos na mawawalan ng silbi ang paggamit ng Mutual Defense Treaty kasama ang Amerika, maliban na lamang kung ang banta laban sa Pilipinas ay maging existential. Nilagdaan ng Pilipinas at Amerika ang M D T noong nineteen fifty-one na isang defense pact na pinag-iisa ang dalawang magkapanalig na bansa upang tumulong na ipagtanggol ang isa't isa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Ang alyansa raw ho ng Pilipinas at ng Estados Unidos, rock solid. Ayon ho yan kay Blinken. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Rock solid. Ganito inilarawan ni U S Secretary of State Antony Blinken ang relasyon ng Pilipinas at Amerika sa naging pagpupulong nila kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos sa Palasyo ng Malacañang. Ani Blinken, prioridad ni U S President Joe Biden ang pakikipag-alyansa sa Pilipinas kaya siya inatasan na bumisita sa bansa. Muli ring pinagtibay ng U S official ang commitment ng kanilang bansa sa pagtiyak ng patuloy na kapayapaan sa Indo-Pacific region kaugnay sa tensyon sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, itinaas na ho ng Department of Foreign Affairs ang sitwasyon sa Haiti sa Crisis Alert Level three na sumasailalim ho sa voluntary repatriation ng mga overseas Filipino workers sa bansa. Mas lalo kasing lumalala ang karahasan doon dahil ho sa presensya ng mga armadong grupo at yung pag-iral ho ng mga gang violence. Ayon ho sa ulat ng mga human rights groups, marami na hong nasawi, nakidnap at naabuso sa Haiti sa gitna ho ng hindi pagkakasundo sa usaping politika. Sa ngayon mga kabrigada, naghain na ho ng kanyang resignation si Prime Minister Ariel Henry, ngunit wala pang itinatalaga ang konseho na magiging kapalit nito.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nag-walk out si Senator Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs dahil sa tinatawag niyang inconsistencies sa mga testimonya ng mga resource persons mula sa Philippine National Police. Nangyaring walkout sa pagdinig ng komite sa kaso ng mag-ama na kinustodiya umano ng mga pulis sa bahagi po ng Bulacan ng walang warrant of arrest. Kinwestiyon rin ng senador ang justice system ng Pilipinas kung saan sinabi nitong masyado raw na binibaby ang kapulisan kapag sila ang may kasalanan, samantalang ang mga ordinaryong Pilipino ay agad na ikinukulong. Nainsulto naman si Senator Ronald Bato de la Rosa sa sinabi at ginawa ni Senator Tulfo bilang siyang chairman ng Senate Committee at dating hepe ng P N P.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita mga kabrigada, ito hong pagsasamantala at pang-aabuso sa ilang protected area sa bansa kasama na ho riyan ang Chocolate Hills at Mount Apo. Paiimbestigahan sa Senado.
Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang inihain sa Senado ni Senate Committee on Environment and Natural Resources Chairperson Senadora Cynthia Villar ang Senate Resolution nine seven six. Sa ilalim nito, inaatasan ng nararapat na komite na magsagawa ng investigasyon sa ilang pinagsamantalahan at inabusong protected area sa bansa tulad na lang ng Upper Marikina River Basin Protected Landscape o U M R B P L, Siargao Island Protected Landscape and Seascape o S I P L A S, Chocolate Hills and Mount Apo. Ayon kay Villar, ito ay kasunod ng mga patuloy na umiikot na balita sa social media na pagdami ng kaso ng exploitation at defacement sa mga protected areas na mayroon ng bansa. Pagpapaliwanag ni Villar, noong twenty twenty pa lang kasi ay may mga napapabalita ng illegal logging, quarrying at maging pagtatayo ng mga illegal na estruktura sa U M R P B L. Samantala, kinabahala rin naman ng senador ang naging paglabas ng report nitong third quarter ng twenty twenty-three tungkol sa unauthorized na konstruksyon sa loob ng C plus, dala nga ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I at maging ang kamakailang issue sa Chocolate Hills, kung saan makikita ang pagbuo ng isang resort sa mismong paanan nito na agad naman ding inalmahan ng ilang senador tulad na lang ni Senate Committee on Tourism Chairperson Senador Nancy Binay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang EDCA site sa Surigao del Norte, inirekomenda upang maprotektahan ang Eastern Seaboard ng bansa. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinanawagan ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang pagtatayo ng naval facility sa kanyang lalawigan upang maprotektahan ang malawak na Eastern Seaboard ng Pilipinas. Ginawa ni Barbers ang apela matapos magtayo ang Defense Department ng Naval Detachment sa Aurora Province para protektahan ang soberanya ng Pilipinas sa Philippine o Benham Rise. Ayon sa kongresista, ang Surigao del Norte ay nakaharap sa Eastern Seaboard o Pacific Ocean kaya may pangangailangan na isecure at protektahan ang lugar laban sa drug smuggling at mga iligal na dayuhan. Dahil dito, inanyayahan ni Barbers at ng kanyang kapatid na si Surigao del Norte Governor Lyndon Barbers ang mga Filipino at American military officials na bisitahin ang kanilang probinsya bilang posibleng EDCA site. Maaari anyang magtayo ang U S military ng facilities at preposition supplies, equipment at iba pa. Noong taong twenty sixteen, limang Philippine military installations ang ginawang EDCA sites na kinabibilangan ng Basa Air Base sa Pampanga, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Mactan Benito Ebuen Air Base sa Cebu at Lumbia Air Base sa Cagayan de Oro City. Apat naman ang nadagdag na EDCA sites na kinabibilangan ng Naval Base Camilo Osias sa Santa Ana, Cagayan, Camp Melchor Aquino sa Gamu, Isabela, Balao Balabac Island sa Palawan at Lal-lo Airport sa Cagayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hindi pa rin ho nakikilala ang mga armadong lalaki na namaril sa backup car ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Junior Nabatid na ipinahiram ng hepe ang sasakyan kay Bucor Deputy Director General for Administration Al Pereras na minamaneho naman ni Corrections Officer one Cornelio Colalong. Nasira ang bulletproof glass ng sasakyan ngunit hindi ho nakapasok yung bala. Napatungo sana sa passenger front side ng sasakyan kung saan karaniwang nakaupo itong si Pereras. Matapos ho yung pamamaril, agad na tumakas sa mga salarin patungo ho sa direksyon ng Nagtahan exit ng Skyway. Ayon ho kay Catapang, matagal na ho silang nakatatanggap ng mga death threats ni Pereras simula nang ipatupad nila ang iba't ibang reforma sa Bucor.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, na bypass ng Commission on Appointments ang ad interim appointment ni Ranulfo Sevilla sa ranggong Brigadier General matapos na mabigong tuparin ang kasunduan sa panel na magbibigay ng sapat na suportang pinansyal para sa kanyang dalawang anak. Pinagsabihan si Sevilla ni C A Committee on National Defense Chairperson Representative Jardine Jesus Romualdo dahil sa umano'y pagsisinungaling tungkol sa halaga ng suportang pinansyal na napagkasunduan niya at ng panel sa isang executive session noong nakaraang linggo. Depensa ni Sevilla, hindi siya totally informed hinggil sa halaga na ilalaan niya sa kanyang mga anak na agad namang pinabulaanan ni Romualdo. Matapos ang mahabang deliberasyon, nagpasya si Senadora Risa Hontiveros na suspindihin ang pagdinig at magsagawa ng caucus para talakayin ang panukala.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, pinuri ho ni Senador Bong Go ang mga lokal na otoridad ng Baloi, Lanao del Norte para ho sa matagumpay na groundbreaking ng Super Health Center nito sa Barangay West Poblacion. Binigyan din ng senador ang mahalagang hakbang ng paglikha ho ng mga Super Health Centers, lalo na ho sa pagpapahusay ng mga serbisyo sa pampubliko mga kalusugan. Target anya ng gobyerno na tayuan ng mga S H Cs ang lahat ho ng mga liblib na lugar sa bansa upang makatulong sa komunidad na hindi na lumuwas ng malayo at gumastos ng malaki para ho sa pagpapagamot.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakapagtala po ang Department of Health Regional o Cordillera Administrative Region na ng one hundred eighty Na pagtaas ng mga kaso ng vaccine preventable diseases kumpara sa naitala noong nakaraang taon. Kasama po dyan ang measles, rubella at ang pertussis na nakakaapekto sa mga hindi pa nabakunahang mga bata. Paalala ng D O H C A R sa mga magulang, tiyaking mabibigyan ng bakuna kaagad ang kanilang mga anak upang maiwasan ang karagdagang pagkalat ng potensyal na sakit. Ang balitang ito, mga kabrigada, ay hatid po sa inyo ng Standout E S four Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. End stunting now.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, patuloy pa rin ang paglakas ng hanging amihan sa bahagi ho ng Northern at Central Luzon. Kaya asahan ho mga pag-ulan sa Cagayan Valley, Kalinga at Apayao ngayong araw. Habang ang easterlies naman ay nakaaapekto sa Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Samantala, may namataan hong kumpol na mga ulap malapit ho sa silangang bahagi ng Mindanao na posibleng magpaulan sa mga susunod na araw sa Eastern Visayas at sa Mindanao.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen plus Paracetamol Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila. The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of